Wow, bumili si Annie ng bagong sasakyan. Ang astig tingnan. At narito si Wednesday sa kanyang bagong sasakyan. Hoy, bakit siya kumuha ng kaparehong sasakyan gaya ko? Bumili ka ng tulad sa akin? Mga babae, huwag tayong mag-away. Maganda ang mga sasakyan nyo. Bakit mag-aaway kung sino ang nauna? Oh, mukhang nagsisimula na ang hamon. La, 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 la! Dumating na ang rainbow parcel ko. Ano ang ginagawa niya? Pandekorasyon ba ito ng kotse? Tama. Magkakaroon ako ng rainbow unicorn na kotse. May parkaboristy, kailangan mo lang isabit ang malambot na bahagharing carpet. Mahalagang takpan ang buong kotse. Ayokong pareho ang kotse namin ni Wednesday. Huwag nating kalimutan ang bahaghari sa mga gulong at isang sungay ng unicorn. Wow, Anna, ang mahiwaga ng kotse mo. Wednesday, anong masasabi mo?
Hindi ko na lang ito ikokomento, pero may ideya ako.
Sir, sa purpose.
Kaya, Jack, ang aking
Oo, ako ang pag-decorate ng kotse ayon sa sarili kong estilo. Kailangan na lang umorder ng lahat ng kailangan. Oh, nandito na sila. Ayos lang ba siya talaga? Mukha siyang maputla. Oh, si Quentin iyon. Nagtatrabaho siya para kay Dracula. Salamat. Ay. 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 Tira na spray, so yung mabuting option for the phrase at malinis na mapinturahan ang kotse ng paborito kong itim na kulay. Yung puti na iyon ay mukhang kakilakilabot. Handa na. Ehe, syempre, kailangan ko ng mga accessory. Gusto ko ng vampire na kotse. Si Quentin, ang inspirasyon ko. Ang pinakamahalagang bagay, ngipin at pangil. Mukhang nakakatakot ang kotse ko. Tama sa gusto ko. Oh, ano yan? Oh, ito ay bagong istilong Miyerkules kotse. Ang ganda ng itsura ni Miyerkules at ng mga kotse niya.
Ikaw ay
At, umorder ka ba ulit ng something? Oo, may mga maliliit na bagay dito. Mga laruan para sa interior, ilalagay ko lang ang mga rainbow carpet sa mga upuan. Wow, ang lambot at liwanag nila. Huwag nating kalimutan ang mga backseat dahil marami akong mga kaibigan na kadalasang nakaupo sa likod. Sa tingin ko, magugustuhan nila ito. Huwag kalimutan ang manibela. Malambot tulad ng buong kotse ko. At ang paborito ko, Huggy Wuggy. Walang biyahe na hindi ito kasama. At ilang rainbow unicorn at plush. Kaunti na lang at tuluyan ng magiging handa ang kotse ko.
Wow, Atik, ang astig ng kotse mo.
Ay, super ay hanga-hanga.
Hindi ko ito iiwan na ganito. Gagawin ko rin ang interior, pero mas astig. Naglagay lang ako ng itim na carpet para sa mga upuan ko. Maglagay tayo ng mas maraming itim na pads at ang paborito kong Huggy Wuggy na kamakailan lang nasunog at naging itim. Orgis Carl Collier ang manibela. Nais ko na paano ako magmamaneho sa mga kalsada.
Kaunting-kaunti na lang at magiging handa na ang lahat. Ilang sticker at ang kaibigan ko, by the way, ang pangalan niya ay Jack. Nakakatawa siya. At regalo mo sa aking ing magwamlag. And RFA ang mas hihigit.
Not some sort of darker ding interior night. Ears for us.
Oh, si Bob ito.
Anong klaseng sungay ito?
Nasaan ang... Yan ba ay Halloween?
Makikilala mo ba ang mga kaibigan ko?
Miyerkules, ito ay kakilakilabot. Magtago tayo.
Miyerkules! Ano Diyos over dyan? Sarkway. Ibifay ang susi. Hold ka na. Pa your mo. As our funds. Kaya, Lindsay, ano?
Ano ang ginagawa mo? Maaari mo bang sabihin sa amin?
Oh, Ed, hi. Kumusta ka? May ginagawa kami dito pero hindi pa namin alam kung ano.
Sasabihin ko sa inyo ang lahat. Kamay kami. Si. Hoy, asan si Kamay? Hahanapin kita, Sloth. Ayaw niyang magtrabaho. Nung minsang humingi ako ng tulong sa kanya, tumakbo siya. Nasaan ka? Ah, hindi na pak, makisuperban, magagalit lang ng kaunti. Lumabas ka! O wala siya kahit saan. Nasa impyerno ba siya? Hand, hahanapin kita at ipapadala sa iyong mga magulang. Oh.
Ano itong pila?
Kakaiba. Ano ang ipinaglalaban nila? Nakakainis. Anong nangyayari?
Isa. Kamusta, Miyerkules? Kami ni Hand ay nagbukas ng isang beauty salon. Ano sa tingin mo?
Ginawa mo ano? Wala ka talagang pag-asa.
Kaya, hindi ko pa natatabas yung mga rosas ko sa puno sa matagal na panahon. Sa tingin ko, oras na para gawin yon. Ang bango ng mga rosas ko. Oh, oo, at ngayon, oras na para sa aking pagmasahe. Oh, Miyerkules, ano ang ginagawa mo dito?
Oh.
Ano? Puti siya. Hi. Tingnan natin kung ano ang nasa trunk ko.
Sige.
Astig.
Oh, tara na. May party kami tuwing Miyerkules.
Teka, kailangan mong ipikit ang iyong mga mata.
Walang problema, meron lang akong bahagharing scarf para sa mga ganitong okasyon. Gustong-gusto ko ang mga sorpresa. Oh, anon? Hindi ba magustuhan ang sorpresa na ito? Lahat ay mukhang nakakatakot at nakakadire. Nakalimutan ko, ito ang baol ng Miyerkules.
Oh.
Kaya naman pala, anon, maghanda. Nakakatakot. Sana wala namang ahas, kundi mga daga na lang.
Magiging.
<laughs> Wow! Ano ito? Merong malambot? Nakakatuwa. Miyerkules, gustong-gusto ko talaga ang mga sorpresa, kaya wag mo akong sabihin. Oh, sandali. Ano yon? Iisipin ko na kagat yon, pero saan natin makukuha iyon dito?
Ako!
Ko ang ahas! Oh, Wesley, ano ang ginagawa mo?
Oh, Miyerkules. Masyado yon.
Mal.
Pura. Tuloy na si Lindsay, yung kayang cello ngayon. Tuloy ko sanang hinihintay na marinig ito. Anong klaseng horror yon? Patayin mo yon. Si Enid lang ang makikinig sa musikang ito. Hindi ko ito ipagdarasal sa pinakamasahol kong kaaway. Mabuti na lang at dinala ko ang mga speaker ko sa trunk ko.
Pero, ay,
Fast ng ano ang tuwing na musik.
Magkakaroon ba tayo ng musical na laban? Ang astig! Paano tutugon si Emma? Ano? Akala ko mga pusang sumisigaw ang narinig ko. Oh, si Wednesday kasama ang kanyang cello. Wednesday? Ano yan?
Pahiwatig. Ikaw ba ang DJ?
Tinuruan ka ng mas mabuti.
Para sa akin, tunog ay napakaganda. Alam kong marami akong sayaw ngayon. Tara na!
I nurse calls my counting less na melodia na nito. Lamay ko rin sumayaw.
Mga babae, ang astig. Gusto niyo ng isang bagay na pareho? Ang musika ang nagdala sa lahat. Palakpakan.
Nasaan ang mga dokumento ko?
Sige, pasok ka na. Grabe, hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. Hindi siya babae. Isa siyang diyosa. At papalapit siya sa akin.
Grabe, ang ganda niya talaga.
Tignan mo siya. Anong ganda?
Kung manatili ka.
Grabe ang araw na ito! Heto ang pasaporte ko at narito ang tiket sa loob. Salamat. Hindi ko gusto ang atensyon ng mga lalaki ngayon. Mag-enjoy kayo mga kasama. Kailangan kong sumakay sa eroplano. Tara na. Baka mahabol natin siya. Oh, saan kayo pupunta, guys? Halika, binata, ipakita mo ang iyong mga tiket. Ito ang aking reyna. Anong ganda ng katawan? Hindi tulad ko. Pasensya na. Pagod na pagod na ako sa paglalakad dala nito. Nasanay na silang makakita ng mga gintong bagay. Ang pagtakbo ay talagang masyado so...
Nakakainis.
Nakakakita ka ba ng napakagandang tanawin?
Oh, halika na.
Kumusta? Ang iyong tiket, pakiusap. Ayos naman ang lahat, pero sa kasamaang palad, hindi mo pwedeng dalhin ang aso tulad ng ibang mga hayop.
Mayroon akong magandang ideya at mahusay na wika na cell.
Paalam, Bobby! Huwag mag-alala, mananatili siya sa akin. Ang iyong pasaporte, ma'am. Ayos lang. Ngayon, para sa kaunting pagsusuri ng background. Ah, ano? Mahigpit na ipinagbabawal ang mga hayop sa loob, pero huwag mag-alala. Ang iyong alaga ay maghihintay sa'yo at mananatili dito hanggang sa bumalik ka.
Kamusta po?
Hindi, hindi.
Maaari ko bang tingnan ang suot niyong sombrero? Sa ganong sitwasyon, ipapakita ko sa inyo ang isang trick. Hocus pocus, at andyan na ang password. Kamusta? Kung maaari lang. Mabuti pang dalhin ninyo ang sombrero para sa inspeksyon. Ang weird. Paumanhin, dumaan na po. Wala naman talagang laman ang bag. Sige, magandang araw. Pasok na kayo agad, sir.
Hello, kamusta ka dyan?
Anong ginagawa mo?
Paumanhin, magandang ginang.
Bakit?
Pero alam ko kung paano kita matutulungan.
Oh! Anong nangyari?
Isang maliit na trick at makakasama mo na ang iyong mabalahibong kaibigan. Ngayon, sa tingin ko, nakuha ko na!
Oh, may baboy. Akala ko kasama
Wow!
Ayan siya!
ko siyang lumangoy.
Salamat!
Oh. Diyos ko.
Tunog ng sanggol.
Lahat ay maayos.
Siya.
Walang senyales ng mga hayop. Magandang hapon. Oh, mabuti naman. Hawak ng mga sili ang kaayusan. Kailangan nating tingnan ang basket. Alam ko, ang kuting ay nandoon. Alam ko. Ginoo.
Sinabi na ba ng kahit sino sa'yo na maganda at prominente ang baba mo? Pwede bang magpakuha ka ng litrato? Ha?
Bakit hindi? Sandali lang, kailangan ko munang ayusin ang buhok ko. Ngayon handa na ako.
Ito ay maganda.
Tara na.
Ngayon, ang pinakamahalagang bagay ay makasakay ng eroplano sa lalong madaling panahon.
Wala lang.
Kailangan kong umalis.
Anong ginagawa mo?
Sa basket.
Hintay?
May naaamoy akong hayop dito.
Ano yun? Isang lalaki?
Yehey! Ano?
Sige na, pasok na, pasok na. Ayun, nandyan na ang upuan ko. Ngayon pwede ko nang paupuin, pusa. Oh, anong ganda ng kuting! Pwede ba kitang haplusin? Ang bait mo, ang bait na kuting. Ano bang problema ko? Allergic ako.
Kamusta? Maganda ba ang biyahe mo? Magandang hapon. Tignan natin ang mga papeles. Maganda ang pagkakaskan nito. Nagdadala ka ba ng mga hayop? Sa tingin ko hindi. Pahintuin. Sandali lang. Meron ka bang hamster? Walang mga exception. Mahigpit na ipinagbabawal ang mga hayop sa loob ng barko. Sayang naman.
Mahigpit ang mga patakaran dito. Pero pustahan tayo, makakabali ako ng ilan mula doon. Kailangan kong makaisip ng isang bagay agad. Mayroon akong isang libro na nabasa ko ng buo na nangangahulugang maaari kong i-edit ito ng kaunti. Hindi ko talaga nagustuhan ang bahaging iyon ng kwento. Ngayon, ilagay natin ito mula sa loob.
Tatlo. Sige.
Sige, ipacheck mo ito sa akin. Narito ang mga ticket ko. Pwede na ba akong pumasok? Kumusta?
Paglampas mo sa lata na ito.
Mukhang malinaw. Sige, ituloy mo.
Sige.
Pakiusap, sumakay ka na.
Nasaan ang upuan ko? Ilalagay ko ang bagahe ko sa pinakataas na istante para hindi makaabala. Handa na tayo para sa paglipad.
Huwag kalimutan ang cream cheese ko.
Ayos, hindi nila tayo nahuli.
Ano to? Matutunaw ang ulo ko. Tulong!
Naku, ano yon?
Hello?
Dumarating sila.
Hoy, narito ang aking mga tiket. Kumusta ka?
Elsa, ayos ka lang ba?
Pasensya na, pero hindi pupunta kahit saan si Castle. Hindi bababa sa... hindi sa eroplano. Hindi pinapayagan ang mga hayop sumakay. Narinig mo na ba? Walang alagang hayop na pinapayagan sa board.
May ideya ako!
Uy! Tara na. Kailangan ko ng tulong mo. Oh, mas mabuti yan.
Mas masama ang pakiramdam mo.
Hello? Mga tiket ninyo pakiusap. Nako, mukhang wala na sa trabaho ang butiki. Sir, ayos lang po ba ang lahat? Ayos lang naman ang lahat.
Nakakakiliti. Ah! Anong nangyari sa kanya?
Naalala ko ang isang nakakatawang biro.
Handa ka na, Alex. Siguro. Hindi ko talaga magawa ito. Tingnan natin ano ang meron ka dyan. Alam ko na. Pagbubuntis at pagkalaglag ng hayop.
Bree! Ano ang nandyan?
Umalis na tayo dito. Bilisan mo, saan siya nagpunta?
Hindi namin alam.
Ah! Hindi niya naabo...
Kamusta? Narito ang aking ticket. Sige.
Ayos lang o hindi tama? Goldfish? Hindi, hindi. Hindi pinapayagan ang mga hayop sa loob. Pakibigay ang isda sa akin. Ako ang bahala dito.
Hindi ako makapaniwala na kailangan kong maghiwalay sa aking ahas. Napakasensitibo niya. Bingo! Pero may ideya ako. Tumabi ka. Heto ang aking mga papeles. Importahin ko siya agad.
Ano ito?
Ito, walang mga hayop sa sakayan. Hindi sa oras ko. Ay nako, pasok, pasensya na.
Oh, Darian.
Sige.
At ito ang upuan ko?
Oh, hindi! Ahas! Diyos ko!
Wala namang masamang python.